Ayan. Here na ako guys. May bit-bit na ang sisi. <laughs> Ayan, kahit nagkalisod guys. Ay, alam niyo naman tayo guys. Content is the key. <laughs> Kahit ka, ang payong ko guys is nagka <laughs> lipad-liparan ba. Mm. Ba? So yun, ang update natin at this moment guys.
So it's always a warm uh, heart.
Hindi pa tayo nakapagkape guys.
So ito lang sila sa kanya trabaho, kaya sila dali buen esfuerzo con corazón sa mga mga bibiente.
Or breakfast. Nako.
So, dahil lang tayo tayo uh, pasensya, todos kita pwede magpone ang mga problema.
Ay, medyo kay may kagutuman na nga guys. So yun lang ang update natin guys.
So,
Wala pa tayong masyadong energy kasi hungry. <laughs> Bye! Hello everyone and everybody. Hello guys to all of you. So I'm here again. Naku guys. Your Kalabs Joanne is very late na naman tayo guys kasi galing pa ako sa taas. Nagmerienda. Uy! Si Miming! Naggaling pa ako doon guys. Buti nakita ko si Miming guys. May dinala niya yung <laughs> ulam. Kinuha niya doon sa ano guys. Hmm. So, don't bad. Hmm. Kain. Merienda tayo guys. Anong mga update nyo dyan guys? Kumusta kayo? Lahat na ba nakapagmerienda na? Kain. Mm. <laughs> It's ube. <laughs> Violet. Sarap ng kape. Kain guys. Naka maaga kasi. Hindi naman totally maaga. Late naman ako guys. No, galing ako doon. Nakapunta ako first doon sa taas. Kaya nakapunta din tayo sa bakery. Hmm. Basta maaga ako magpunta doon guys. Hindi hapon. So hindi ko talaga makalimutan. Lalo na pag wala pa akong merienda. Hindi pa nakapagkape guys. Mm. Buti na alala. Ang pang merienda guys, no? So kayo dyan, I hope everyone na nakapagmerienda na din kayo dyan guys. So far so good. Today is very, we have a very good weather guys. So I'm gonna show you guys ha. Ayun oh, si Miming oh.
Hindi pa, pa, ayan. Oh. Tingnan mo, what happened to your eyes? Pa-close, close sa mata niya. Ayun, ang weather natin guys. Oh, very good. Kasi ano, diba? As you can see the weather guys, it's very good. Mm. <laughs> Diba? Habang nagmerienda tayo dito, ay makita din natin lahat guys. <laughs> So, I hope kayo dyan. Magandang mga morning nyo, ang araw at ang update natin. Mm. I hope everyone you have a nice day and a great day morning. And keep safe palagi guys, no? Very good naman kasi kahit papaano maganda ang panahon na natin. Kahapon masyado kaming umu- maulan guys, pati yung isang araw pa, pati kanina morning. Kagabi. Siguro ganun talaga guys na nga, ngayon ko lang naalala guys kasi we are going to ano na kasi dito guys sa amin. Uh, going Pista Pilar. Ganun ang mga sign guys. Pag malapit na ang Pista Pilar, palagi talaga yan umuulan. It's a sign of blessings. So, yun. So, yun lang guys ang update natin. I hope you, ano guys, you have a great day ahead. See you next again guys. Bye! God bless.